Nagpunta ako dito sa Ueno.
Mula Pinas hanggang Japan.
Dito kasi gagawin ang Philippine Expo 2025.
Ang nag-iisang pambansang kajuitay. Pambansang kajuitay.
Abe, sobrang swerte. Ang ganda ng panahon. Papunta na tayo sa mismong location ng expo.
Pambansang kajuitay.
Kung hindi mo pa na-try ang mga ganitong mga pagtitipon, pumasyal ka, sobrang saya. Sobrang perfect ng location ng expo na to kasi mga 2 minutes lang nandun ka na sa mismong location. Sobrang lapit lang niya ng Ueno Station. Yan no, makikita nyo na. Sobrang excited ako. Grabe. Actually, pang 3 years ko nang balik-balik dito. Ngayon, sobrang saya pa rin. Sobrang excited pa rin. Tara guys, pasok tayo. Tignan nyo mamaya, sobrang laking tulong ng mga ganitong pagtitipon para sa mga Pinoy. Para iwas stress na sa trabaho, lalo na malayo yung pamilya natin. At iyon no, hindi <laughs> mawawala yung balot guys. Ito ang opening ng 3 days Philippine Expo. So wala pa masyadong tao. Yan, makikita nyo, nagpre-prepare pa yung mga tindahan. At ito naman, ang kaibigan ko, si Boss Lemuel. Sobrang sarap din ng binibenta niya. At ito ay isa sa mga dinudumog dito.
Opening karon wala pa kay masyadong tao. Aray.
At dito na, meron na tayong pangbuhay na mano. Si Ma'am Ira Soko, isang Bisaya guys na content creator. <laughs> Naghahanap ng kanin kasi dito sa Japan o kahit na lahat ng mga Pilipino, kanin is life. Maraming salamat Ma'am Ira.
Walang iba ang nag-iisang pambansang kajuitay. Pambansang kajuitay. Pambansang kajuitay. Pambansang kajuitay. Komedyante pero may matututunan. Pambansang kajuitay. Pambansang kajuitay.
Video. At dito na, nandito na si Mayor Senpai Bon at ang kaibigan namin na Hapon na pusong Pinoy. Nandito yung mga kaibigan natin. Grabe yung suporta. Kaibigan, si Princess Janelle. So alam nyo na. Stalk nyo na sa kanilang mga TikTok, sa kanilang mga lahat na social media. Grabe. Tingnan nyo guys, oh. Isang mga grupo ng mga barkada. Oh, isang kaway naman dyan. Tingnan nyo guys, oh. Tingnan nyo. Tingnan nyo kung gaano kasaya. Tingnan nyo mga mukha nila na nakita yung mukha ko. At saka, yung nakita nila, yung mga tinda namin na masasarap.
Ito guys, sikreto namin dito sa Japan ay ito mga kasama natin mga Bisaya.
So, ang dami nangyari sa buong hapon. Kaya dito guys, pababa na yung araw. Nandito yung mga Pilipino. Yung mga sikreto na nila, tamago, kaya nagtagal dito sa Japan. At ito pa, ulitin natin, paggabi na. Nandito pa rin sila guys. Grabe yung suporta. Kaya intayin nyo yung mga sumusunod na mga videos guys. Isang labasan na to. At dito na, siyempre, proud Pilipino, proud Bisaya. Meron itong Nihonjin na gustong kumain.
Ng lechon. Kaya siyempre, pinapakita ni Mayor Senpai Bon yung lechon natin doon. Siyempre, sa Pilipinas. Tingnan nyo, kumain pa siya dyan, no? Oo. Ha?
So, what's up mga kajutay, no?
<laughs>
So, ang sikreto namin to sa Japan, bakit kami nagtagal? Ito, oh. Tamago Mainichi! Yun, oh. Arigatou gozaimashita.
So ayun guys, welcome to day 2.
Pambansang Kajutay, Pambansang Kajutay, Pambansang Kajutay.
Dito yun na makikita ang sobrang daming tao.
Komedyante pero may matututunan. Pambansang Kajutay, Pambansang Kajutay, Pambansang Kajutay.
Isang hapon, gustong kumain ng balot. Tinuruan siya, pero sabi niya ang sarap. Sabi niya daw, first time niya nakatikim, pero hindi niya makalimutan yung lasa ng Pilipino.
Mula Pinas hanggang Japan,
At dito na magsimula ang lahat.
walang iba
Kaway-kaway na sila.
ang nag-iisang pambansang kajutay.
Alam niyo ba, yung mga Pilipino, minsan mahilig sa libre.
Pambansang Kajutay,
<laughs> Tingnan nyo, pre-taste muna kayo. Kasi siyempre, kailangan mo ipatikim muna kung gaano kasarap. Tapos pag nasarapan sila, ay siyempre, for the go. At hindi mawala ang isang John Senpai. Binisita tayo, isang malupit at komedyanteng vlogger dito sa Japan.
Thank you. Arigatou ne, arigatou ne. <laughs> Ah, doko kara owarimasu ka? Tama, hai. Hai desu, yoroshiku desu.
So update tayo. Mga medyo alas 2 na to. Tingnan nyo na. Sobrang dami na ng tao. Nagpipila sa mga kanya-kanyang mga tindahan na gusto nilang bilhan. Kasi guys, lahat dito guys, sobrang sarap nabibenta. Lahat ng Pinoy foods. Yan no, isang kaway naman dyan mga kabayan. At dito na, <laughs> grabe, hindi mo na mapigilan yung mga taong gustong kumain. Kasi nga, palubog na yung araw at andito na yung mga Hapon na pusong pusong Pilipino. At syempre, hindi magpahuli yung mga <laughs> tatak Pilipino. Hindi magiging kompleto ang Pilipino mo kung hindi ka kakain ng balot.
Hanggang Japan, walang iba.
Grabe. At hindi natin inakala si Ma'am Jollibee at ang bag niya, McDonald's. Dumaan sa ating tindahan. Sabi ko, kaway muna. Ayan no, kumaway sila madam, pati yung mga kababayan natin. Sobrang daming tinda. May balot, may halo-halo, may barbecue, barbecue isaw, tumbong, manok, at syempre, isang mga kaway-kaway para sa ating mga kabayan.
Mula Pinas hanggang Japan, walang iba ang nag-iisang pambansang kajutay. Pambansang
Hai, arigatou gozaimasu.
サラマップチャンネルでもご紹介させていただくので、多分、代々木のエクスポにも出られますよね。
Hai, hai, hai.
多分こちらのファロット売られてると思うので、ぜひご紹介
Hi, hi, hi! Arigatou gozaimasu! Hi, hi! Thank you, thank you!
At syempre, hindi mawawala yung mga picture taking.
Walang iba ang nag-iisang pambansang kajutay. Pambansang kajutay. Pambansang kajutay. Pambansang kajutay. Komedyante pero may matututunan. Pambansang kajutay. Pambansang
Ayun, tapos na yung mga bumisita naman yung mga Pilipino, mga Tagalog. Andito na naman tayo sa mga Bisaya. Grabe sa baa. Tingnan nyo guys, yung mukha na yan. May araw pa yan ha. Tapos unya, ikagabi eh, naagi pa na sila. Balot dyan tirada. Grabe naman yun eh. Tirada dia badi. Ari na diri sa Japan badi. Ipakanon tikag itlog ni Kajutay. Manaka-crop top. Try. <laughs> Picture taking muna bago ang sakuna. <laughs>
Last day na bukas. Last day, shout out sa inyo, shout out. Arigato, arigato.
Actually, pangatlong taon ko na dito sa Ueno, sa Philippine Expo. Hindi ko akalain, grabe pa rin yung pagtangkilik nila sa akin bilang isang pambansang kajutay. Hindi tayo jutay, ducks tayo, ducks tayo ng puso. <laughs> Andito na naman sila, oh. Yan, ibang grupo pala to. Tapos dito ako naantig. Galing pa si Madam sa Shiga. Sobrang layo dito sa Ueno, Tokyo. Sabi niya, pinuntahan kita kasi sobrang ikaw ang nagpasaya sa akin. Tuwing malungkot siya, tinitignan niya yung videos ko. Kaya sabi ko, Madam, maraming salamat. Ito, video kita kasi para may remembrance ka. At sana mag-comment ka dito kasi namimiss ko sa kanya yung mama ko. <laughs> Thank you, Madam.
Siga sila. Ano daw, marami daw ano, matapang sa Shiga, ma'am. Totoo ba yun? Kasi maraming Shiga doon eh. <laughs> Welcome to Tokyo! Arigato! Mama Chup Chup!
Actually, sa day 2, ang pinakamarami. <laughs> Pero, ang totoo, ang day 3 ang mas pinakamarami. Ito yung grupo na to na umubos ng aming inumin. Kaya shout out sa inyo, mga kabayan. May Bisaya, may Tagalog. Sobrang dami na ubos as in buong box. Sila yung nagbalik-balik. Thank you talaga ng marami sa suporta. Dito, sa booth namin, sa Toriyaizu, Muama, Chup Chup.
Hindi ko makalimutan yung NG Builders kapag Bacolod, NG Builders yan. Arigato, salamat! Yun oh. Grabe. 5 years ago, yung followers ko dati guys, NG Builders. Nandito pa sila oh. Yay! Thank you, thank you, thank you. Shout out, Itsu, sige.
Tapos yung iba, pasimple lang. Kaya ako nang tumitira na video. Yan oh. <laughs> Sobrang tuwa makita na nag-smile sila. Sabi ko, kaway-kaway naman dyan. Ayan oh. Yan. Grabe talaga. Palubog na yung araw. Pero ang dami pa rin tao. Hello madam. Peace. Yan no.
Tapos, siyempre, ano pang hinihintay natin? Hintayin natin na bababa yung araw. Sobrang saya guys. Ako pala, si Kajutay. Nawala na yung page ko dati, matagal na, 2 years ago. Kaya ayon, gumagawa tayo ulit para magkaroon pa rin ng good vibes at iwas stress tayo dito sa Japan. Oh, naku, nakita yung absent. Yan no, alias yan, alias. So, tingnan niyo yung makabayan natin, sobrang saya. Kasi ngayon sila nakakita ng ganitong mukha. <laughs> Yan mga supporters ko yan guys. Hindi ko akalain nakikilala nila ako sa social media. Sa Facebook at saka sa TikTok. Oo, sabi na sumayaw ka nga. Tapos, oh. <laughs> Grabe. Yan naman yung asawa ko. Sobrang ganda kasi ang pogi ko. At dito na guys, paggabi na. Binisita tayo ng mga magagandang vloggers. Yan oh. Comment nyo na guys kung nakilala nyo sila. Tapos yung mga Bisaya, hindi magpapahuli. Sabi niya, i-upload mo yan. Siyempre. Ito guys, siya tuwang-tuwa siya kasi nakabili siya ng t-shirt ko dati. Kasi hindi niya nadala. Sayang! Wala na guys, meron pa rin tayong energy kahit anong oras na. Kasi hindi pwede nating atimanon na to nato mga customers nga mga gwapa o mga gwapo, labi na mga Bisaya, kusog kay mangaon og balot. Basta Bisaya gani, balot gina ang tirada. Oh, di ba? Sop-sopati. <laughs> Grabe, buntag pa na sila guys, pero karong gabi na po namalik na po sila. Makamingaw manggod ang balot. So andito na tayo sa exciting part. Ito pala si Senpai Bon. Ito yung pinakasikat dito sa Japan. Sobrang galing niya. At ito naman si Resty. In-interview niya ako, sabi niya, Dax ba o Jutay? Sabi ko, both. <clears throat> At dito na nga, malalapit yan, mag-two joints yan. Two joints. Tapos ito naman si Jimo, two joints. <laughs> Yung mga kaibigan ko dyan, guys, mga late night yan ha. At yan, lumabas na tayo ng tent. Tapos kanina, yung mga grupo na to, mga Bisaya, kumain yan. Oh, remember nyo yan. Tapos bumalik sila nung kagabihan. Kasi nga guys, yung balot guys, talagang masarap kainin paggabi. Kasi yun yung sikreto. Ay, ito pala yung amo ko, si Ma'am Josie. Salamat ma'am, at saka kay Chacho. Yan oh. Oh, ito naman, yung mga team Waki. <laughs> Sabi nila, Kajutay, bakit ka palaging waki? Sabi ko, hindi. Totoo na yan. Ah, <laughs> maliit na bagay. Andito naman yung baby. Ito yung gustong-gustong ko tong batang to. Appear naman dyan. Sige na, huwag kang matakot. Watashi wa kowakunai yo. Ah. <laughs> O siyempre, di magpawahi ang mga Bisaya natong mga supporter. Idol daw kuno kay ko niya. Pag nakikita ko niya, dili daw kuno mawagtang ang iyang problema, madugangan kuno aw. <laughs> Lipay kay siya nga nakita mi niya duha ni Senpai Bon, basta mga Bisaya lagi, kuyo kay na modalag suporta. O ana ra tirada. Siyempre naabot tay gi shout out diri na Tagalog, taga Cordillera. Shout out sa inyo dyan sa mga taga Cordillera. Yan, shout out galing sa inyong mga kaibigan. Mama Chup Chup.
Update lang ko sa Philippine Expo 2025, alas 8 sa gabi. Daming tao.
Hanggang Japan. Walang iba ang nag-iisa ang pambansang kajutai. Pambansang kajutai. Pambansang kajutai. Pambansang.
At welcome sa day 3. Ngayon, attorney tayo. Attorney tayo na ang kaso ng ating mga kababayan ay isa lang problema. Palagi silang kumakain ng itlog araw-araw. <laughs> Lahat ng kaso dito, talo. <laughs> Kasi ukaninay, dostikan na. <laughs> Wala na guys, yung power ko dito, pababa na. Na sobrang daming tao dito sa Philippine Expo 2025. Linya. Dito sa loob si Madam. Sabi ni Madam, ayaw ko, apila ba, gikapoy na ko. Pero grabe, tanawa ko si Ma'am mo. Ana, gina. Nga ani sila kabutan, nga ani sila kakugihan. Kani sila ang mga nagluto sa barbecue nga perte kalami. Shout out sa iyong tanan diha, ta sa tagsa. Shout out inyong tanan kay perting lamiya sa akong nakaon diri. Pre, mga kabayan nato. Hi. Yan oh, last day na kasi ito guys, kaya perting daghanan na og tao nga ganahan mo palit kay ilahang i-bring home. Siyempre, usa ka tuig nasug ka, dili makakaon ani. Kakanin ni Madam Reynas Kakanin, always sold out na. Andito na yung Team Genki. Oo, tuwang-tuwa pa rin sila nakita ko kasi naging satyo ako ngayon. <laughs> Yan o, napicturan sila. Siyempre, sa nag-iisang Senpai Bon. Malapit din kasi si Senpai Bon sa mga kababayan natin kasi sobrang bait niya. Yan o, tingnan nyo. Tingnan nyo naman kung gaano kagwapo. <laughs> Oh, siyempre, mayroon talagang kampay yan. Kampay sa tagumpay. Grabe ang suporta ng mga Pilipino. Day 1 to day 3. Kampay na, kampay. Yan no, kampay na guys kasi siyempre last day na eh.
Mao gani man to na wala na dito.
Kampay sa tagumpay ni sa Philippine Expo 2025. At ito pa. <laughs>
Kampay! Isa pa, kampay!
And after sa ating mga kababayan, dito na naman tayo sa mga kasama nating mga vloggers. Dito na sila. Isa-isahin natin. Let's go!
Yan. Isa sa vlogger dito sa Japan guys. Ano, dapat niyo panoorin. Ako si
Ako si Luffy in Japan po. Follow me and hello. <laughs>
Dito sila. Dito pa sila ito, ito.
Lods, pwede pa ano yung ano mo, Lods?
Ha?
Para sa viewers natin ba?
Kaya ano sabihin ko?
Ah, yung page mo lang tapos ano.
Hi guys! Dexter Vlogs nga pala. Follow nyo si Kajuta. Yan, solid yan. Okay na.
Ah, thank you. Salamat siya. Okay na siya.
Hindi, pero nandun na siya.
Hello, yan, nandito sila. Oh. Grabe ang support nila guys, oh. Yan. Isa-isa lang, dito sila. Ito naman si Potato Chicks, yan. Di, isa tayo yung mga page nyo kasi.
Ay! Ay, shout out kay Abby Molinyawe. Char, ako yon. I-ano nyo, follow nyo. Abby Molinyawe.
Ayan.
Shout out Potato Chicks po.
Ah, yan. Ito naman, pinakamalapit.
Ay, Ken Shoji! Hello! <laughs>
Pinakamalapit. Ito isa sa malapit eh.
Ay! Uy! Hala! Andito tayo kanina.
Ay, kaya yung ano mo ma'am, yung Facebook page mo.
Ah, ano, pambansang kajutay na lang.
Di, sa'yo na lang din.
Follow nyo.
Ay! Ay! Sorry, sorry. Sorry, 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 sorry. Ay,
なんですよ。
ano?
大丈夫ですか？
Facebook.
お金ない？
Diyan simpa di siyo.
ああ、大丈夫。
Aja ba,
大丈夫。いつも。
So may mga kaibigan tayo ng mga sikat na mga vloggers. Ang daming nagpa-picture sa kanila guys. Sa akin wala. Pero at least okay lang. Yan naman pa-picture. Thank you, thank you po. Yan, shout out, shout out. Yan. Shout out, shout out mga Bisaya. Yan. Yan o, kampay sa mga kabayan. Hoy, kampay, kampay. Yan, salamat.